Pinilit ako ng asawa ko na alagaan ang anak niya sa una kahit hindi ko naman talaga gusto. Mahal ko naman ang bata pero ayoko mag-alaga dahil wala sa bokabularyo ko ang maging babysitter. Sinunod ko ang asawa ko kahit labag sa kalooban ko pero palagi na lang nakikialam ang mga biyenan ko sa pagpapalaki ko sa bata. Bigla na lang sila nagagalit sa akin sa tuwing pinapakain ko ng chichirya ang bata at sa tuwing pinagagamit ko siya ng cellphone. Hindi ko kasi nililimitahan ang bata sa paggamit ng cellphone dahil yun lang ang oras ko na makagawa ng ibang gawaing bahay. At ang pinaka nakakabwisit pa, ang asawa ko ay nag-iingreso ng pera sa nanay niya dahil sila daw ang bahala sa mga bayarin dito sa bahay. Samantalang ako ay hindi man lang maabutan ng pera, minsan kailangan ko pang mangutang sa tindahan. Kaya kinausap ko ang asawa ko na ibalik na lang namin ang bata sa nanay niya pero pinag-awayan lang namin yung dalawa. Gusto ko na rin sana magtrabaho para makaalis na kami dito dahil hindi naman tumutulong sa pagsusustento ang tunay na nanay ng bata. Pero nangialam na naman ang biyenan ko at ang sabi nila ay hindi sila papayag na umalis kami dito dahil wala silang tiwala sa pagpapalaki ko sa bata. Wala ako maasahan sa kanilang lahat at sobrang dami pa nilang reklamo. Madalas ako pa ang masama sa paningin ng asawa ko.